So, wash ano.
Napakaraming pyesa, oh.
Oh. Oh, di naman tayo ano, sa tornilyo.
Hmm, tornilyo.
Dalawang piso. Hmm. Makukuha mo lang dito yan, mura lang. Hmm. Yung mga brake pad, oh. Sa brake pad, fifty pesos, dalawa. Kahit anong brake pad, fifty pesos lang. Yung mga ganito, ayan, limang piso lang to eh.
fifty pesos na lang. Oh, yan. Filter.
Filter, limang piso. Ayan.
Hmm, limang piso na lang mga boss.
Hmm.
Napakamura dito sa Buraotan.
Kaya nga, oh. Oh, brake pad,
Brake pad.
fifty pesos ang dalawa.
Iyo.
Meron dito, yung mga bago naman. Pag ayaw di kursunado yung ano, di yung bago.
Yung bago.
Yung mga ganito, clam na sa tambucho.
Clam. O, kailangan din yan.
Yung sampung piso. Yung ganito, isa ilaw, limang piso. Ah. Mga washer, limang piso.
Washer mga boss. Yan.
Ano?
Ah, napapalaban ng pilian, oh. Si Boss Ryan, oh.
Kaya mga boss, oh. Mga pyesa dati sa akin, boss, oh, tinatapakan lang, oh.
Tinatapakan lang.
Oo.
<laughs> Sana all. Oh, ang ganda pa niya, no? Cellphone holder.
Mga ayo, yung mga box natin na binebenta one thousand, oh.
Ayan na lang, oh.
Ginagawa lang namin itong lagayan ng ano, boss, oh.
Ginagawa ng lagayan, oh.
Pyesa, oh.
Sana all. Kasi napakarami mga boss, oh.
Hindi maging pera pa yan, oh. Yung ganun, oh.
Oh, yan, oh.
Ay, mga ilaw, oh.
Mm.
Mga ilaw na yan, buo yan, oh.
Silyado pa, oh.
Oh. Oh, fifty pesos lang yan, oh.
fifty pesos lang mga bossing, oh.
Hmm. Diba? Pero tinatapakan na yan, puro ilaw, ano yan.
Puro pizza pala.
Ito mo, ano to, relay.
<laughs> Regulator. Relay.
Hmm. Hmm. Oh, brake master, oh.
Brake master, oh.
Kakat na. <laughs> Hmm. Ano? Sa magkalokay ka dyan dito, pyesa yan, oh. Pero sa iba, hirap na hirap maghanap ng pyesa.
Oh.
Ano boss, oh, tetestingin natin galing dito.
Yan, oh, may ilaw pa, oh.
Dito, inuhukay lang, oh. Yan, oh. Brembo pa, oh.
Brembo.
Oh. <laughs> Oh.
Yun, oh.
Oh boss, yung ilaw na naukay, oh.
Hmm.
Oh, yun, oh. Ilaw din. Gumana rin, oh.
Oh.
Oh, ha?
Hindi pa nakaka-live yung ano ko, eh.
Mga pang ano dyan, mga taillight na gusto nyo dyan, oh. Oh, ayan, oh. Oh.
Pinapadala ko kasi sa'yo eh.
Yun, dyan, oh. Napakarami pang pyesa mga bossing, oh.
Para si Intia na
Dami pa to.
Hmm.
maggamit.
Okay pa to.
Maganda piliin mo ha.
Dami pa niyan eh.
Ilang araw pa to. Sa tao. Pag ito medyo ubos to. Walang matira dito.
Pala dito mga ano.
Puro pyesa pa yan. Mga natatapakan na yan. Pinasok na namin yung iba.
Nasa loob na yung iba.
Alam mo. Meron pala dito sa ng mga bike oh.
Yan, one hundred pesos lang isa.
Ganyan kuya.
Opo, batalya. Napakarami, oh.
Anim ay
Iba-ibang kulay.
ano, anim lahat yung anak ko may bike.
Oh, tagi-tagi isa na, oh, six hundred lang, oh.
Hindi, meron na bilhan na namin
Ah, meron na.
satin flat.
Yun, oh. Yan, si Boss D, mga bossing, oh.
Wala na naman yan, oh. Mga pinipili nila. Oh, one hundred pesos.
Oh, one hundred pesos mga boss, oh.
one hundred pesos.
Oh, one hundred pesos na. Puro one hundred pesos na lang.
one hundred.
Tanong ka nga. Saan ang Israel?
Mga ano yun, bossing, ha? Mga shock. Shock ng uh, mountain bike. one hundred pesos na lang, oh. Oh, fifty.
fifty pesos.
fifty pesos na lang, oh.
Ito, one hundred malaki.
one hundred pesos malaki mga boss.
fifty. Rim.
Napakarami, mga bagsak presyo na lang, oh.
fifty. So, ano, fifty lang yun, oh.
Oo, napakaganda niya, no.
Lapad.
Wala pa do, fifty pesos na lang.
Ah, sana all, oh, bago.
Agapan nyo na, oh. Ayan, oh.
Bago cellphone, oh. Sana all, oh.
Sana all.
Ayos. Wow, yun.
Ah, available mga mags mga boss. Iba-ibang kulay na mags. Side wheel, ah, pang side wheel po yan mga boss. Side wheel mags. Ayun naman yung mga rim. Ayan, oh. Top box sa mga naghanap ng top box. Ayan, oh. Napakaraming top box dito sa Buraotan ni Boss D mga bossing, oh. Yan. Pati po sa naghanap ng, uh, ayun, oh. Sa naghanap ng ayun, oh, T-post ng T M X front shock mga boss. Available po rito yan. Ayun mga bossing, oh, T-post front shock para po sa T M X. Ayan, ayan. Iba-ibang kulay, may pula, may itim, may blue, may gray. For only three thousand five hundred pesos lang yan mga boss.
Na ano?
Oh, ano motor ko, bossing?
Pakitanong na lang, bossing. Ayan oh, napakagandang center stand ito, oh. Gold. Ayan, sa mga naghanap ng center stand dyan, ito oh, gold na center stand. Nag, nag-iisa. Gold. Laban ngayong tag-ulan yan. Ayan mga boss, oh. Ah, available dito sa Buraotan yan, oh.
Panel.
Yan mga bossing, oh, sa mga naghanap ng kadena dyan, oh. Dito sa Buraotan ni Boss D mga boss, napakaraming kadena. Meron kayong mabibiling uh, set kasama na sprocket mga boss, oh. Ayan, oh, napakarami. Mga shifter, napakarami rin mga shifter mga bossing, oh. Pati yung accessory ng ano, ah, T M X. Ayan, oh. Ayan, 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 mga stainless. Mga cover para sa inyong uh, stainless mga uh, T M X one five five mga bossing, oh. Mga stainless, available dito yan. Ayan, oh. Pati yung manibelang ganito mga bossing, oh. Top box, shifter, ayan, available yan mga bossing. Monoshock at shock available dito mga boss. Ayan, mga hub, oh, napakarami, oh. Punta lang po kayo rito sa Emma Town Center, El Camino, Meycauayan, Bulacan. Ayan po ang location ng Buraotan mga bossing. Pati sa naghanap ng stock ng pipe ng Barako at T M X po dyan, available po rito mga bossing, oh. So ayan mga boss, oh. So dito sa Buraotan ni Boss D, itong mga stainless pipe na to, ito, ito. Ayan. Yan, oh. Mabibili nyo sa halagang five hundred pesos lang ito, ha, mga boss. five hundred pesos na lang. Imagine nyo mga bossing, ha, pure stainless yan. At sa mga naghanap ng magandang brake master dyan, for only six hundred pesos lang mga boss. May kasama ng tangke yan. Ayan, oh. Dito lang yan sa Buraotan ni Boss D mga bossing. Kaya saan pa kayo, ha? Punta po kayo rito sa Buraotan ni Boss D sa Emma Town Center, El Camino, Meycauayan, Bulacan. Yan po location. Ulitin ko po, ha. eight, uh, six hundred pesos mga boss. Ayan, oh. Ito, ito. Brake Master. For only six hundred pesos lang yan. Iba-ibang kulay yan mga boss, oh. Napakaganda niya, no. Oh. May gold.
Ah, six hundred pesos lang yan. Dito naman sa mga stainless muffler, for only five hundred pesos lang mga boss. Yan oh. Yan, sa mga naghanap naman ng panggilid dyan, eto na. Ayan oh. Ito, panggilid oh. Yan. Maraming stock. Marami kayong pagpipilian. Dito lang yan sa Buraotan ni Boss D mga boss. Pati mga kadena na may kasama ng mga sprocket, yung uh, set para sa inyong motor na smash, para sa motor ninyong uh, Raider one fifty. Iba-ibang model po yan, marami. Basta marami pong mga kadena rito para sa inyong mga motor na dekadena. At marami din po ditong pyesa ng motor para sa mga scooter. Ayan o. Mga boss. Ayan, napakagandang mga switch niya, no. Oh, napakarami. K R X, motorcycle uh, bearing, marami rin po rito. Ayan oh. Ayan mga bossing oh, mga caliper. Sa mga naghanap ng caliper dyan para sa inyong mga motor. Siyempre, lalo na po ngayong maulan. Kailangan nyo yan. Siyempre, baka kinakalakalawang na po yung inyong mga motor dyan na mga caliper na stock. So, ito mga mura lang to. Oh. May kasama ng brake pad na nakalagay yan dyan sa loob, mga bossing. Gagamitin nyo na lang. Magkano ganito natin, Papa J?
eight hundred binibenta ni boss.
eight hundred pesos. Isa. Okay. eight hundred pesos ang isa. So, marami kayong pagpipilian dito, mga bossing, yan sa Buraotan. Lalo na naman itong kulay blue na, ay kulay green, napakaganda oh. Brembo. Ganda ng kulay niya oh, kulay green, light green. For only eight hundred pesos lang yan mga bossing. Kaya ano pang hinihintay nyo ha? Oh, may mga bracket rito. Ito pa oh. Kaya siguradong magkakasya sa motor nyo yan. Kaya pumunta na po kayo rito sa Buraotan ni Boss D mga boss. Sa mga naghanap ng tangke dyan mga boss. So ito, uh, Supremo, T M X Supremo, available dito sa Buraotan ni Boss D. For only one thousand five hundred pesos lang yan. Ayan oh. one thousand five hundred pesos lang mga bossing. Available dito sa Buraotan ni Boss D yan. Tangke ng Supremo mga boss. At hindi lang yan, marami po rito nga tangke ng Rusi. T M X, ayan oh, available. Napakarami po rito mga tangke. Pambarako, mayroon din. Yung mga ganito para sa inyong T M X carrier oh.
Yan. Available dito. Punta lang po kayo rito sa Buraotan ni Boss D, mga boss. Dito yan sa Emma Town Center, El Camino, Meycauayan, Bulacan, mga bossing. Pati sa mga belt na yan, oh, five hundred pesos lang. Eh yun, mga bossing, oh, ito na naman, maraming mga bagong dating dito sa Buraotan ni Boss D. Ayun si Boss D, oh. Wah!
Waterproof ah.
<laughs> Ayun, oh.
Ay mga boss, pag kailangan nyo ng batalya, marami oh.
Oh. Marami.
Oh.
Magkano, Boss D?
one hundred pesos.
one hundred pesos lang. Aba, san pa kayo, oh?
Mga ano to, B M X.
Oh.
Oh. Sa mga bata na nagbe-B M X.
Pwede.
Ang gaan niya, no?
Oh, napakagaan nga. one hundred pesos. Wala na kayong lugi dyan, mga bossing, ha?
Hindi naman siya alloy.
Yan.
Ano siya? Ah, carbon steel.
Carbon steel.
Oh, one hundred pesos lang, oh.
Iyon, oh.
Yan, mga boss.
Napakarami, mga bagong dating, mga boss, ha?
Yung mga rin, fifty pesos.
Oh, fifty pesos na lang rim.
Ah. Yung mga rin, fifty pesos, yan mo so.
Oh, yun, napakarami, oh.
Sa malitang bilog, twenty.
twenty.
Ah.
Ayan, oh, napakalupit. Kahit umuulan, papaulan tayo, mga bossing.
Tama ka ito.
Kas oh, kasama cellphone, mga boss.
fifty pesos.
<laughs> fifty pesos.
fifty pesos.
Iyon, oh.
Ito, one hundred pesos lang, oh. one hundred pesos, dalawa na.
Dalawa na. San pa kayo, mga boss?
Busina, twenty. twenty.
Yun, mga ano pala ng bisikleta yung dumating.
You know.
Ang lupit, ah. Malagay nga sa motor.
Pero sa big bike, boss.
Pwede. <laughs>
Oh. Oh, sabi na, ice cream.
Yun.
You know.
Pwede.
Oh, talagang twenty pesos, meron ka ng busina.
Yan.
Pag may makasalubong ng truck, businahan mo na.
Busina na. Sigurado tatabi yan.
Pero mag-ingat ka, bababangga ka dyan. <laughs> Oh, yung pedal.
Oh, may pedal. Kumpleto pala mga
Ito yan.
mga bike parts pala mga dumating.
Oh, fifty pesos.
Oh. Oh.
Ano, Paris na.
Iyon, oh.
Ang pedal ng bike. Yung ganito, twenty pesos ang isa.
Side mirror.
Side mirror ng bike.
Yan.
Kailangan mo side mirror.
Oo nga pala, para safety.
Ito, interior.
Oh, interior.
Interior.
Mhm.
fifty pesos.
fifty pesos.
Oh. Pag wholesale, thirty pesos.
Yan.
Pag retail, ano lang, ah, bigay ko lang ng ano, thirty pesos.
Napakamura na talaga.
fifty pesos ang retail.
Yan, oh.
thirty pesos wholesale.